Kung nakarating ka rito, hindi ito isang aksidente. Ang mga anghel na tagapag-alaga ay gumalaw ng oras, katahimikan, at hangin upang matagpuan ka ng mensaheng ito ngayon. Baka pagod ka na, mabigat ang puso pero gayunpaman, may isang bagay sa iyo na nagpumilit na makinig. At nasa sandaling ito, sa mismong segundong ito, bumubukas ang maliit na bintana sa pagitan mo at ng di nakikita. Nais ng Diyos na ipaalala sa iyo ang isang bagay na marahil ay nakalimutan mo na, may layunin kahit sa katahimikan. Saan ka naroroon ngayon? Huminga ng malalim. Ang mensaheng ito ay ang yakap na ipinadala ng langit sa iyo ngayon. May isang tao na nabubuhay sa iyong alaala parang isang alingawngaw na hindi nawawala. Kahit na lumipas na ang panahon, may mga araw na ang puso ay nararamdaman pa rin ang di nakikitang hawak ng presensya nito. Nakakatuwa, hindi ba? Kung paano ang ilang kaluluwa ay nananatiling konektado kahit na hindi na nagkikita ang mga mata. May nararamdaman kang kakaiba sa hangin ngayon. Parang hinihingi ng uniberso na huminto ka muna sandali at makinig sa sinasabi ng katahimikan. Sapagkat ang katahimikan, kapag nagmumula sa taong minamahal natin, ay hindi kailanman walang laman. Ito ay isang wikang puno ng mga katotohanang itinatago. Ang taong ito ang siyang lumayo, o tila malayo, ay may bagyo sa loob niya. Hindi ito kakulangan sa pagmamahal. Ito ay kalituhan. Ito ay ang bigat ng isang bagay na hindi nasabi, ito ay ang anino ng mga natirang nasa gitna ng nararamdaman at ipinapakita. Ang puso niya ay parang saradong bintana na nakakapasok pa rin ng liwanag. At ikaw, kahit hindi mo namamalayan, ay patuloy na ang banayad na sinag na dumadaan sa puwang na iyon. May mga pagkakataon na nararamdaman mo ang isang tawag. Parang may nag-isip sa iyo mula sa kabilang dako ng distansya. Isang biglaang kilabot. Isang biglaang alaala. Isang tugtugin na tumutugtog sa tamang sandali. Ito ang mga palatandaan, at alam ng mga anghel na tagapag-alaga kung paano gamitin ang di nakikita upang makipag-usap sa iyo. Ang uniberso, sa kanyang tahimik na karunungan, ay ipinapakita sa iyo ang isang bagay, hindi lahat ng kawalan ay paglimot. Hindi lahat ng lamig ay kakulangan sa pagmamahal. Minsan, ang lamig ay isa lamang kalasag upang itago ang takot. Ang taong iyon ay nakararamdam ng kakulangan sa isang bagay na marahil hindi niya alam kung ano ang tawag. Naiinis siya sa kawalan ng kapayapaan na nararamdaman niya noong nariyan ka. May isang pananabik na dumadaan sa kanya kahit na itanggi niya ito. At sa loob niya, isang malambing na tinig, marahil ang kaluluwa niya mismo, ay binubulong ang pangalan mo kapag natutulog na ang mundo. Maaaring hindi mo marinig, ngunit naririnig ni Diyos. At bawat tahimik na pag-isip na nagmumula sa isang tapat na puso ay umaabot sa langit bilang isang panalangin. Marahil ngayon, habang ako'y iyong pinakikinggan, ang taong iyon ay nakatingin lamang sa kawalan, sinusubukan maintindihan kung bakit niya pa rin nararamdaman ang isang bagay. May bigat sa kanyang dibdib, parang naiwan ang bahagi ng kanyang puso sa isang lugar ng nakaraan. At ang lugar na iyon ay ikaw.
Kapag ang mga koneksyon ay espiritual, hindi ito kayang sirain ng oras. Nagbabago lang ang mga ito, natutulog ng sandali, naghihintay sa tamang oras upang mamulaklak muli. At ang universo, matiisin, ay nanonood. Naghihintay ito ng pagkahinog ng mga kaluluwa. Kasi ang TunayNaPagIbig ay hindi ipinipilit, ito ay naghihintay. Napansin mo na ba kung paanong ang espiritual na pag-ibig ay hindi nawawala? Kahit mayroong pagkakalayo, ito ay patuloy na nag-indayog sa mga banayad na antas, naghahanda ng mga pagkikita, paghilom at pagkakasundo na hindi pa nakikita ng mga mata. Ang taong iyon ay nagdadala sa loob niya ng isang buhay na alaala, ngunit nakatago. Para itong munting apoy na protektado ng takot na maglaho. At sa kaloob-looban, ang apoy na iyon ay nagdadala ng pangalan mo. Maaaring sinubukan mong magpatuloy, sinasabing oras na upang makalimutan. Ngunit ang puso ay hindi nagsisinungaling. Ito ay natatahimik lamang upang hindi gaanong masaktan. At kapag ang katahimikan ay nanaig, nagsisimulang gumawa si Diyos. Ang mga anghel ng tagapagbantay ay gumagalaw ng mga munting pirasong hindi nakikita. Mga pagkakataong hindi nagkataon lamang. Mga palatandaang nagsisikap ipakita sa iyo na walang nawawala. May isang mas mataas na puwersang kumikilos, naghahanda ng mga daan, iniisa-isa ang mga puso. At ang kailangan mo lang gawin ngayon ay magtiwala. Nararamdaman niya ang iyong katahimikan higit pa sa inaakala mo. Ella ay hinahanap ang iyong mahinahong presensya, ang paraan kung paano mo nakikita ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Kahit malayo, may enerhiya na humahaplos sa kanya tuwing iniisip mo siya ng may pagmamahal. Marahil hindi niya masabi. Marahil siya'y umiwas. Ngunit ang universo ay alam ang nangyayari. Dahil kapag nagkakilala ang dalawang kaluluwa, ang distansya ay hindi sapat upang maputol ang ugnay na nagdudugtong sa kanila. May mas malaking bagay na nasasabak. At ngayon, nais kang ipaalala ng Diyos na hindi niya pinapayagan ang mga pagkikita na walang kabuluhan. Lahat ng malalim na koneksyon ay may dahilan, kahit na ang dahilan na yon ay nasa likuran pa rin. Ipikit ang iyong mga mata saglit. Nararamdaman mo ba ang presensya? Ang banayad na hangin, ang bahagyang kilabot sa batok, ang kapayapaan na dumarating mula sa wala. Ito ang universo na sinasabing, hindi ka nag-iisa. Ang taong ito rin ay nararamdaman ito, kahit na nilalabanan niya ito. Tinatangka niyang punan ang kawalan ng mga abala, ng mga ritual, ng ingay ng mundo. Ngunit, sa ilalim, may isang sandali ng araw na lahat ay tumatahimik at doon kumakawing ang iyong pangalan sa loob niya. Minsan, ang alaala na ito ay dumarating bilang isang panaginip. Sa ibang pagkakataon, bilang biglaang pag-isip na dumarating ng walang abiso. Ngunit ito'y isang pakiramdam, isang pangungulila na hindi makahanap ng anyo, isang presensya na patuloy na nananatili. Hindi mo kailangang habulin. Hindi mo kailangang magpatunay.
Ang enerhiya na nagkakabit sa inyo ay espiritual, at ang lahat ng espiritual ay bumabalik sa tamang panahon. Hinihiling ng Diyos sa iyo na magpakalma. Mas maganda ang pagtatrabaho ng uniberso kapag ang puso ay nagtitiwala at ang katawan ay nagpapahinga. Ang mga sagot na hinahanap mo ay darating, marahil hindi sa inaasahang paraan, ngunit darating. At kapag dumating ito, maintindihan mo kung bakit kailangan mong maghintay. Maiintindihan mo na ang bawat katahimikan, bawat distansya, bawat luha ay bahagi ng paghahanda. Ikaw ay isang binhi na itinanim sa kaluluwa ng isang tao na patuloy na natututo kung paano mamulaklak. At kahit na ang taong ito ay nagtago sa sariling mga anino, ang iyong liwanag ay patuloy na nagniningas sa loob niya. Walang katotohanan ang nawawala. At ang pag-ibig na ipinanganak na may banal na pagkakatalaga ay tulad ng siklo ng araw, maaaring magtago ito ng sandali, ngunit palaging babalik upang magbigay ng liwanag. Ito ang katotohanan na ibinubulong ng uniberso para sa iyo ngayon, ang sa iyo sa kaluluwa ay hindi kailanman nasisira. Nagbabago lamang, lumalawak, tumatanda. Huminga ng malalim ngayon. Nararamdaman mo ba ang katahimikan na yon? Si Diyos ang nagsasabi sa iyo, lahat ay nasa ilalim ng kontrol. At marahil, sa sandaling marinig mo ito, ang taong iyon ay nakakatanggap din ng isang senyales, isang pagkukusang alalahanin ka, nang hindi alam kung bakit. Ngunit alam ng uniberso. Alam niya ito palagi. Ngayon, huminga muli. Tara't harapin natin kung ano ang mabigat. Mayroong katahimikan na namayani sa pagitan niyo. Isang hindi nakikita espasyo, puno ng mga hindi nasabing salita. At ang espasyong iyon minsan ay mas masakit kaysa sa anumang paalam. Nararamdaman mo, hindi ba? Ang lamig na dumarating kapag nagsasara ang isa. Ang kawalan na lumalaki kapag hindi dumarating ang mga mensahe, kapag hindi nagtatagpo ang mga mata, kapag ang presensya ay nagiging pagliban. Ngunit pakinggan ng mabuti, nagsasalita rin ang katahimikan. At ang sinasabi nito ngayon ay may takot. Takot na maramdaman ng labis. Takot na hindi marunong humarap. Takot na mawalan sa nararamdaman. Ang taong ito ay may dalang mga lumang pasanin. Mga peklat na nagpapagduda sa kanya sa pag-ibig. At, dahil dito, pinoprotektahan niya ang sarili mula sa tanging bagay na tunay na makakapagpagaling, ang pagpaparaya. Ang paglayo ay hindi nagmula sa kawalan ng nararamdaman. Nagmula ito sa kalituhan, sa bigat ng nakaraan, sa takot na maulit ang lumang mga sugat. Naramdaman mo na ba na may lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kawalan ng pag-ibig? Marahil ito ngayon. Sinusubukan ng taong ito na kumbinsihin ang sarili na mas mabuti ito. Ngunit ang kanyang puso ay hindi naniniwala. At ang uniberso, na may pasensya, ay pinagmamasdan ang labanan sa pagitan ng isip at kaluluwa. Nakikita ng Diyos ang pagsusumikap mo na maintindihan, na hindi mawala sa mga tanong. Ngunit may mga sandali kung saan hinihiling niya na magpahinga ka lamang sa mga bisig ng pananampalataya. Dahil hindi lahat ng katahimikan ay pagtanggi.
Ang iba ay mga dasal na nasa anyo ng paghihintay. Ang taong ito ay hinaharap ang sariling mga anino. Nararamdaman niya ang bigat ng mga pinili, ng mga wala, ng mga salitang hindi niya nasabi. At, sa gitna ng kaguluhang ito, ang pangalan mo pa rin ang nagniningning. Mayroong labanan na nangyayari sa loob niya. Sa isang banda, ang takot na magpakatotoo, sa kabila, ang alaala ng kapayapaan na nararamdaman mo kapag kasama mo siya. Gumagana ang universo ng ganito, minsan, kailangan munang magkahiwalay para maghilom. Kailangang magkaroon ng layo para ang muling pagkikita ay maganap ng mas may katotohanan. Ngunit mahirap, alam ko. Maghintay ng walang kasiguraduhan. Magmahal ng tahimik. Mag-alaga mula sa malayo. At, gayunpaman, mayroong isang bagay sa iyo na hindi sumusuko. Dahil sa kaibuturan, alam ng iyong puso kung ano ang espiritual. Nararamdaman mo ang enerhiya ng taong ito kahit na walang pakikipag-ugnayan. Nararamdaman mo kapag iniisip ka niya. Nararamdaman mo kapag may nagbago. At hindi ito ilusyon. Ito ay ang kawing na pinanatili ng universo kahit na mawala sa landas ang mga tao. Sinusubukan ng taong ito na itago ang nararamdaman, ngunit lumilitaw ang mga palatandaan. Isang nawawalang tingin. Isang kakaibang gawi. Isang panaginip na paulit-ulit na bumabalik. Ang takot ay ang pader na itinayo niya upang maprotektahan ang sarili. Ngunit dahan-dahan, ang pader na ito ay nagsisimula ng bumigay. Dahil ang TunayNaPagIbig ay matyaga, ngunit matatag. Ang Diyos ay kumikilos sa kadiliman, pinagagaling ang mga hindi nakikitang sugat. At kapag natapos na ang paggaling, ang katahimikan ay mababasag, hindi sa ingay, ngunit sa katotohanan. Maaring itanong mo, bakit kailangang napakahirap ng lahat? At ang sagot ng universo ay simple, dahil ang TunayNaPagIbig ay nangangailangan ng pagkamayabong. Kailangang matutunan ng mga kaluluwa na magkita sa tamang oras. Hindi masyadong maaga, hindi rin masyadong huli. Kaya't huwag mong sisihin ang sarili. Huwag magduda sa naramdaman mo. Huwag isiping nagmahal ka ng sobra. Naging kanal ka ng liwanag para sa isang taong nabubuhay pa sa anino ng takot. At ito ay mas makapangyarihan kaysa inaakala mo. Ang oras na hinihingi ng Diyos ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. Bawat araw ng katahimikan, bawat luha na pinipigil, bawat alaala na bumabalik, ay nagtatayo ng isang bagay na hindi nakikita, ngunit totoo. Kailangang matagpuan ng taong ito ang sarili upang muli kanyang matagpuan. At alam ng universo ang eksaktong oras kung kailan ito dapat mangyari. Kaya't huwag kang manlaban sa agos. Hayaan mong magtrabaho ang oras.
Hayaan mong ang pag-ibig ay umusbong sa kapayapaan. Maaring hindi agad mangyari ang muling pagkikita. Ngunit ito ay pinaghahandaan na. At kapag nangyari, mararamdaman mo sapagkat kikilalanin ng puso ang haplos ng banal na pangako. Hanggang doon, magpatuloy kang maging ilaw. Magpatuloy kang magdasal, maniwala, hayaan mong patnubayan ng uniberso ang iyong mga hakbang. Hindi pa tapos ang kwento. Pansamantala lamang itong huminto, gaya ng pahinga sa pagitan ng dalawang nota ng isang kanta. At kapag nagsimula ulit ang melodya, magiging mas matamis, mas kalmado, mas totoo. Handa ka na sa darating. Gumagalaw ang Diyos sa hindi nakikita para sa iyong kapakanan. At ang pag-ibig, yaong tadhana, palaging natatagpuan ang daan pabalik. Mayroong naghahanda ngayon sa katahimikan. Gumagalaw ang uniberso, mabagal, eksakto, sa kumpas ng Diyos. Ang mga anghel na tagapangalaga ay hinahabi ang tila imposible, muling pagkakakilanlan, paghilom, pagsisimula. Walang nalimutan. Wala sa iyong mga hiling ang nawala sa hangin. Ang panahon ng paghihintay ay panahon ng konstruksyon. Nararamdaman ng taong iyon. Kahit malayo. Kahit tahimik. May mga alaala na nagbabalik kapag tumatahimik ang mundo. At sa kaibuturan, mayroong damdamin na nagpupumilit, banayad, tuloy-tuloy, hindi mabubura. Iniisip ka niya higit sa inaamin niya. Higit sa pinapayagan ng kanyang pagmamalaki. Higit sa kayang itago ng kanyang katuwiran. Ang mga pag-isip na ito ay mga dasal na nagkukubli. Sa tuwing dumadaan ang iyong pangalan sa kanyang puso, nagliliwanag ang uniberso ng kaunti pa. Walang aksidente. Kahit ang pangarap na paulit-ulit. Kahit ang kilabot na biglang dumarating. Kahit ang pangungulila na nagpupumilit. Mayroon kayong kasabayang daloy. Kahit malayo, may sinag ng ilaw na nag-ugnay sa mga kaluluwa. At ang sinag na yon, di nakikita, pero totoo, ay ang daan kung saan ginagawa ng Diyos ang himala. Gustong sabihin sa iyo ng uniberso, walang kawalan na permanente. Ang TunayNaPagIbig ay hindi namamatay, sa halip, ito'y lumalalim pa. Kailangan nito ang layo para matutong bumalik ng may higit na katotohanan. Nagsisimula nang maramdaman ng taong iyon ang bigat ng katahimikan. Ang lamig na ipinataw pabalik sa anyo ng pangungulila. At ang pangungulila na ito ang simula ng pagbabago. Naniniwala kang nagsasalita rin ang katahimikan. Nagsasalita ito. Nagsasalita sa pamamagitan ng mga tanda, ng mga kasabayang kaganapan, ng hangin na humihihip ng iyong pangalan papunta sa dapat makarinig. Ang mga anghel ay bumubulong sa kaluluwa ng taong ito, huwag mong kalimutan ang liwanag na nagpapakalma sa iyo. At, sa unti-unti, ang takot ay nagsisimulang matunaw. Ang tigas ay nawawala. Ang tapang ay muling ipinanganak.
Nag-iorkestrato si Diyos ng muling pagkikita, kahit hindi mo pa nakikita. May mensaheng parating, isang alaala, isang kilos, isang simpleng bagay, ngunit banal na magpapakita na ang panahon ng paghihintay ay paghahanda, hindi parusa. Ang uniberso ay matiisin. Hindi ito kailanman nahuhuli. Lahat ay nangyayari kapag ang puso ay handa ng umunawa. Kaya huminga. Magtiwala. Habang nagpapahinga ka sa pananampalataya, ang langit ay nagtatrabaho pabor sa iyo. At ang dating tila malayo ay nagsisimulang bumalik, ginagabayan ng liwanag ng katotohanan. Sa wakas, ang pag-ibig ay ang lihim na wika ng Diyos. Nagsasalita siya sa pamamagitan ng kawalan, ng panahon at kahit ng sakit. Walang distansyang bubura sa katotohanan. Ang uniberso ay laging nagtutugma ng mga pusong naghahanap sa isa't isa. Ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Naghihintay lamang ito sa tamang sandaling magsimula muli. Ang taong ito ay muling mararamdaman ang iyong presensya sa paraang hindi niya maipagwawalang bahala. Isang panaginip, isang pag-isip, isang kilabot at malalaman ng kanyang puso, may mas malaking bagay na gumagalaw. Ang pag-ibig na isinilang sa kaluluwa ay hindi nawawala sa mundo. Ito ay mahuhupa muna hanggang tawagin ulit ng tadhana. Hinihiling ni Diyos ang iyong katahimikan. Ang iyong kalmado ay ang tulay na nag-ugnay sa ngayon at sa himalang darating. Ang lahat ng tila pagkawala ay magbabago sa pagkapakinabang. Ang mga luha ay nagdilig sa lupa kung saan itatanim ang ani ng iyong kaligayahan. Ang taong ito, ang nagdulot ng lamig noon, ay nagsisimulang magpaubaya sa pangungulila. At matutuklasan niya na ang kapayapaan ay laging nandyan sa lugar na ikaw ay nandyan. Walang pagmamadali. Ang uniberso ay matalino. Kapag dumating ang oras, ang muling pagkikita ay mangyayari ng natural, mahinahon, hindi maiiwasan. Ikaw ay titingnan sa ibang paraan, may paggalang, may lambing, may katotohanan. Dahil kapag bumalik ang pag-ibig, dala nito ang aral ng paghihintay. Nakita ni Diyos ang iyong pag-aalay, ang iyong pananampalataya, ang iyong tapang na magmahal kahit sa dilim. At ngayon, iginagawad ng langit sa iyo ang mga bagong daan, bagong biyaya, bagong liwanag. Maniwala ka, ang para sa iyo ay hindi mawawala. Ang may iyong alon ay natatagpuan ang daan pabalik, kahit na kailangan pa nitong lampasan ang oras. Huminga. Damdamin ang katahimikan na nagiging pangako. Ang uniberso ay nagsasabing, paparating na ang panahon ng sagot. Ang lahat ng naging anino ay magiging bukang liwayway. At ang tila katapusan ay, sa totoo, ang simula ng isang bagay na banal. Ngayon, pumikit ka ng sandali. Hayaan mong balutin ka ng enerhiya ng mensaheng ito. Damdamin ang kapayapaan na dumarating, magaan, maligamgam, tahimik. Ito'y kumpirmasyon mula sa uniberso na narinig mo ang dapat mong marinig. Walang nasayang. Walang pakiramdam na nasayang. Ang mga palatandaan ay totoo at ginagabayan ka patungo sa isang bagong simula.
Ngayon, nais ng mga anghel ng tagapag-alaga na ipaalala sa iyo na ang katahimikan ay isang banal na pag-uusap sa pagitan mo at ng Diyos. Naniniwala ka ba dito? Ilagay sa komento, nararamdaman mo rin ba kapag ang universo ay nagsasalita sa katahimikan? At ikwento mo, anong salita mula sa mensaheng ito ang pinakanakausap ka? Pag-asa ba? Pananampalataya? Muling pagkatagpuan? Kagalingan? Ang salitang magpukaw sa iyong puso ay ang mensaheng pinili ng langit para sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan sa iyo, iwanan mo ang iyong like. Ito ay higit pa sa isang galaw, ito ay isang natatanggap ko na ipinadala sa universo. Ibahagi rin. Maaaring may isang tao sa kabila na nangangailangan ng kaparehong liwanag. Marahil isa kang taong nakakaranas ng parehong katahimikan, naghihintay ng tanda. At ang iyong galaw ay maaaring maging tanda na yon. Kung nais mo pang makatanggap ng mga mensahe na katulad nito, puno ng pananampalataya, kalmado, at banal na mga tanda, mag-subscribe at pindutin ang kampanilya. Kaya sa bawat bagong video ay darating sa iyo sa perpektong oras, kapag nais ng universo na ipaalala sa iyo kung ano ang para sa iyo. Walang aksidente dito. Ikaw ay ginabayan patungo sa mensaheng ito dahil may gustong sabihin sa iyo ang kalangitan. Walang katahimikan na walang katapusan. Walang paglayo na pangmatagalan. Ang totoong bagay ay laging natatagpuan ang daan pabalik. Ilagay sa komento ang salitang pinakatumagos sa iyo. At ibahagi ang mensaheng ito upang maabot ng pag-asa ang mga nangangailangan. Nagsasalita ang universo sa pamamagitan ng mga simpleng galaw, at marahil ang galaw mo ngayon ay ang himala para sa iba.